Okay, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga mahal na kababayan. Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Narito po tayo ngayon. Sana naririnig po ninyo ako. Sana malinaw din po ang boses ko. Kasi minsan parang ang napapansin ko sa microphone na ito, humihina na eh. May nabasa po tayong comment. Yung iwan ko kung nagpe-pretend lang na kapatid o talagang kapatid. Dahil mismo nagtanong siya eh. Ang sabi niya, bakit daw walo lang ang nadala ng pamamahala? Pwede po bang dagdagan para maging kompletong 12? Kasi walo lang <laughs> ang pinasyahan ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Kaya baka daw pwedeng gawing 12. 12. Alam mo ikaw na nag-comment, ano po, ikaw, kung kapatid ka man, ano po, kung kapatid ka man, hindi ako sa'yo magagalit, hindi. Papayuhan lang kita. Masama po ang sumira sa kaisahan ng Iglesia ni Cristo. Marami na po ang napahamak po dyan. Bakit? Bagaman hindi po, sabihin natin, hindi naman natiwalag kasi walang nakakaalam dahil siya lang naman ang nagsulat doon sa balota. Ano po? Siya ang nagsulat doon sa balota, pinalitan niya yung pinagkaisahan ng pamamahala. Ito ha, totoong story po ito. Hindi po ito, ano lang ha, marami na po ang gumawa niyan. Dinagdagan, ang iba nga, pinalitan, binawasan, iniba. Kasi nga, ayaw na ayaw niya sa politika na yon na napagkaisahan, napasyahan ng pamamahala. So, ayaw niya sa ganun. Ayaw niya. Kaya ang siguro, ay yon, pinalitan niya. Ito lang ang maipapayo ko sa iyo, or sa inyo na lang, sa lahat na lang. Ano po? Wag na wag mong susubukang sirain ang kaisahan ng Iglesia ni Cristo. Yun pa lang po ang aral noong nakaraang Huwebes. Ano po? At tagubilin, kanina na naman sa pagsamba ng linggo, kanina. Ano po? Binigyang diin po doon na huwag niyong sisirain ang kaisahan ng Iglesia ni Cristo dahil ang kaisahan po ng Iglesia ni Cristo ay hindi lang po sa tao yan. Yan po ay kaisahan, kasama po natin dyan sa kaisahan natin ang Panginoong Diyos at ang Panginoong Hesu Kristo. Baka po may mangyaring kamalasan sa buhay natin kapag sinira po natin ang kaisahan ng Iglesia ni Cristo. Alam nyo na yan mga mahal na kababayan at mga kapatid. Alam na alam nyo na yan.
Dito sa amin, ang nangyari sa kanya, bagaman hindi siya natiwalag dahil hindi po siya, walang nagulat eh, walang nagulat, walang nakaalam. Lumabas lang naman sa kanyang bunganga nitong huli na. Naputulan ng kamay. Alam niyo mga mahal na kababayan, naputulan ng kamay. Ah, hindi na mga pala kamay, daliri lang, daliri. Diba? Ay huwag niyong gagawin yun, baka yung iba naman talagang pinatulan ng Diyos, ngayon po natiwalag na. Eh, isipin nyo, ipagpapalit nyo sa mga politika ang karapatan nyo bilang Iglesia ni Cristo. Huwag na huwag nyo pong gagawin yan. Dahil ang kung ano man ang ipinasya ng pamamahala, may pagkasi po yan ng langit. Wala po tayong ano dyan sa mga politika. Ang sa atin po yung matinding kaisahan ng Iglesia ni Cristo. Yun lang po. At ang maipapayo ko, wag na wag kayong gagawa ng ikasisira ng kaisahan ng Iglesia ni Cristo. Ang Diyos ang gagawa para mahayag kayo, mga mahal na kapatid. Okay lang doon sa sanlibutan, sa mga hindi po natin kapananampalataya, bahala po sila. Basta tayo sa loob ng Iglesia ni Cristo, wag, wag na wag mong susubukan. Sabi nga ni former President, huwag mong subukan, masisira ang buhay mo. Huwag mong susubukan, baka kung ano ang mangyari sa kinabukasan mo. Diba? So, yun lang ang maipapayo po natin. Araw na po ng bukas ang halalan po natin. So, subukan ano agad. Maaga tayo, no? Maaga pa, pumunta na kayo. Unang oras ng botohan, mauna na po tayo sa pila para hindi na po tayo matukso na kung ano pa. Pagkatapos ng pagboto, uwi agad sa bahay. Huwag na kung saan-saan magtambay. Baka magkasala pa tayo at baka kung ano pa ang makalap nating pwede nating matukso nga tayo. Baka delikado, delikado, mahirap na. Mahirap na, baka mabigyan ka dyan ng makapal at matukso ka, di ba? Kawawa ang karapatan natin. Ingatan natin ang karapatan natin. Napakahirap pa namang mag-Iglesia ni Cristo. Nako, napakahirap pumasok ngayon sa Iglesia ni Cristo. Tapos ipagpapalit. May naalala tuloy ako mga mahal na kababayan. Kanina habang nag-uusap sila doon sa ano, yung mga katabing bahay namin, yung isang bakla doon, mura ng mura. Di ba mura ng mura? Bakit? Kasi yung politician na lumapit sa kanyang sabi daw, straight daw, straight vote sila.
Tapos bibigyan lang siya ng 1.5. Sabi ng bakla, boyset, boyset talaga. Akala nyo ha? Bakit? Sabi ng bakla eh, 1.5 lang ba talaga ang boto ko? O, di ba? Kapag i-divide po daw yun sa 36 months, mahal pa ang bagoong. Kaya hindi niya tinanggap, hindi niya. May utak ako, sabi ng bakla, may utak ako, may isip ako. O, yun nga, hindi niya ibininta ang kanyang boto. Pero baka tinanggap din niya, kaysa sayang din. So sa atin, wag na wag natin gagawin yan. Ano? Ni tumanggap, wag. Wag niyong ipagbili ang boto niyo. Dahil nakasalalay dyan ang kredibilidad po natin bilang tao. Eh, yan ba? Yung ano mo, ibibinta mo ang pagboto mo, yung paghatol mo. Karapatan mo yan. Tapos ibibinta mo lang. Babayaran ka lang ng 1.5, 3K, 5K. Tapos tapos na. Tapos kung anong gawin na ng mga nakaupo, wala ka nang magagawa. Bakit? Kahit pa kurakutin na lahat, <laughs> lahat ng pondo, <laughs> wala kang magagawa. Kaya bili ang boto mo. Di ba? Kaya mag-ingat tayo mga malakawayan, huwag mong ipagbili. Para mo nang ipagbibili ang sarili mo niyan. Sana all pinagbibili. Okay, hanggang dyan na lang muna at good evening po sa inyong lahat. Mag-ingat mga mahal na kapatid sa araw na po ng bukas. Huwag sirain. Huwag na huwag mong sisirain. Huwag na huwag talaga. Dahil sabi nga ni Duterte, masisira ang buhay mo. Good night. God bless po. Manalangin para malayo po sa tukso. Huwag na huwag kayong magpapatukso. Manalangin bago umalis ng bahay. Tapos pagka boboto na, bubuksan ang balota, manalangin na uli. Pagkatapos manalangin pa rin para malayo sa tukso. Tandaan nyo, mahina ang laman, ngunit malakas ang Espiritu Santo. Tandaan nyo yan mga mahal na kababayan.